Alam mo, isa sa pinakamasarap na pakiramdam ang pagmumotor ng long ride. Yung tipong pagsakay mo pa lang ng motor, pagpaandar ng engine, may mararamdaman ka ng kakaibang saya. Dahil kapag nagmomotor ka sa mahabang biyahe, talagang nakakawala ng stress at ma-appreciate mo pa ang ganda ng mundo. Yung tipong habang nagmomotor ka, masasabi mo na lang sa sarili mo na, wow, ang sarap palang mabuhay, ang ganda pala ng mundo. Lalo na kapag ang patakbo mo yung chill lang, yung ini-enjoy mo lang talaga ang moment. Madami kasi tayo kanya-kanyang problema sa buhay. Pero kapag nagmomotor ka na, makakalimutan mo ang problema mo. Lalo na kapag maganda ang view, maganda ang kalsada, tapos hindi mo namamalayan, nagkakaroon ka na pala ng positive mindset dahil magaan ang pakiramdam mo eh. Kaya kapag stress ka na, kailangan mo lang din talaga minsan ng mahabang biyahe bilang isang pahinga eh. Ang weird, no? Kasi nakakapagod magmotor pero ito yung pahinga ng gustong-gusto ng marami. Pero sasabihin ko sa'yo, hindi katawan ng